Good morning, good morning, good morning na naman sa ating lahat. So ayan, alam nyo na kung bakit tayo ay magbablog ngayon. So ibig sabihin ay holiday na naman ni Marlove. So good morning sa inyong lahat. Welcome sa aking channel. So ngayon ay Saturday. Pupunta tayo ng ano kasi kahapon yata nag-start mag-open ang Victoria Park flower show dito sa Hong Kong. So pupunta tayo ngayon. Ako lang mag-isa, samahan niyo ako. Sana mayroon tayong makasama doon ng mga ano din. Marami namang mga Pilipina doon ngayon pero sa ngayon ako lang mag-isa. Taon-taon simula noon nandito ako, pera lang noon ng pandemic. Taon-taon talaga napunta ako dyan sa Victoria Flower Show, ayan, Victoria Park. So, wala lang yan noong pandemic, 2020 yata at saka 20, 21, 22, ganyan, parang ganun. Pero simula noong nandito ako, taon-taon na punta ako doon pag mayroong ganyan mga flower show. So, punta tayo guys. Samahan niyo ako. Punta tayo doon. Magte-train ako kasi, ano, magte-train ako ngayon. Kasi naliligaw ako sa bus. Nung nakaraang day off ko, nung nagbus tayo, nakalampas ako <laughs> sa Sham Shui Po. So ngayon magte-train tayo para hindi tayo maligaw. So samahan niyo ako guys. Ang daming tao guys. Ang daming tao guys. Andito na tayo sa Causeway Bay. Ang daming tao oh, kasi pangalawang araw ba ngayon? Pangalawang araw ngayon ng pag-open ng flower show. So, naku, siksikan to ngayon. So, ayun ay exit A. Nasaan na ba yung exit A? So, dito na tayo sa exit A. Ayan, Victoria Park. Dito na tayo guys sa Causeway Bay. Papunta na tayo ng Victoria Park. At lalakarin lang natin kasi yun, lalakarin lang natin.
Hanap tayo ng McDonald's. Kakain muna tayo ng lunch para dire-diretso na yung pagpasok natin doon sa Victoria Park. Malawak yun. So, kahit maghapon tayo doon, busog na tayo. Ayun, nakikita nyo na yung McDonald's. Tatawid pa pala tayo. So, ayan guys, tapos na tayong kumain. Ayan, may mga ano na. Nag-aabang ako dito ng ano. Nag-aabang. Naghihintay ng tatawid tayo pala. Tatawid tayo papunta sa Victoria Park. Busog na. Pwede na tayong gumala maghapon kasi busog na at may baon naman tayong tubig. So, hindi ko alam kung naririnig nyo ba ako. Kasi maingay. Ang daming tao ngayon guys. Oh, ang daming tao. So, first time ko itong magala na pupunta dito sa Victoria Park na mag-isa lang. Kasi dati, may mga kasama akong mga kaibigan. Pero mas okay yung mag-isa lang ako kasi <clears throat> napupuntahan ko kung saan ko gusto, kung anong walang magmamadali, walang magsisigaw-sigaw dyan kasi may yung ayaw ko yung ano, yung na ano yung aking pagbablog. Saan na ba yun? Ayan. Medyo memorize ko pa to ditong Causeway Bay kasi dito dati yung aking dating agency. Daming tao. Ayan, dito tayo. May bayad yung ano, may bayad yung pagpasok dito. Dati $14. Hindi ko lang alam ngayon kung $14 pa din. So tingnan natin mamaya. So ayan, ang daming tao. May papunta, may pauwi. Ayan. Doon tayo pupunta guys. Hindi ko alam kung naririnig nyo ako kasi sobrang ingay.
So, ayan. So, yung may mga baon, kumakain na lang sila dyan. Hindi na kasi ako nakapagbaon kasi nalit ako ng gising. So, ayan. Oh. Ang ganda ng pearl. Hala yung pila, guys. Sobrang haba. Ayan, magpila tayo ngayon kasi late tayo. So, ayan ang sabi ay octopus ang entrance. Pambayad ay octopus.
Pwede daw, pwede pa riyan.
So, pipila tayo, guys.
Below are admitted free of charge.
At magbabayad, ang ibabayad natin ay octopus.
Children aged 4 to 14 and full-time students at half price. For senior citizens aged 60 or above and persons with disabilities.
So, ayun, nakabayad na tayo. So, nandito na tayo, guys. Ito yung entrance. Ayan, oh, pagpasok mo dyan ay ayan. Oh.
Lagay ko muna sa ano. Wait lang, Che, che, dito muna tayo, Che.
Ang ganda. So, dito pa lang tayo sa Bukana ay maganda na. So, doon pa mamaya, sigurado mas maganda pa, oh.
Andito na tayo sa loob ngayon. Walang magpipicture sa atin, so ganyan na lang tayo, mag-selfie-selfie na lang tayo kasi wala namang problema sa atin kung mag-selfie-selfie tayo dyan. Hindi na mamaya baka makahanap tayo ng mag-picture sa atin. So ayan, nandito tayo ngayon sa loob. Nandito pa tayo sa Bukana. Hindi pa ako nakakapunta sa gitna. Doon, oh, mayroon pa doon. Itong mga may mga bubong dyan, yan yung mga paligsahan ng mga bansa dito sa ano, dito sa Hong Kong. Nag-ano sila ng mga flowers nila, yung ano bang tawag doon? Oh, Ocean Park. Ayan. Ano bang tawag sa atin yan? Yung nag-represent ng bawat bansa na kanilang mga design na flowers. Sandali. Oh, nandito na yung Ocean Park sa ano, sa Causeway Bay. Ayan. Ayan, oh.
Ilaban mo. <laughs> Sige.
Ang ganda, oh. Ang ganda ng mga flowers nila, guys. Mga ano yan, oh. Ayan, oh. Ayan. So, ayan, guys. Ang ganda ng design. Picture muna tayo.